Yan, ito. Tigas na manubela, oh. Buklasin natin tong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Dito may nabasa tayong fault code.
Buksan mo yung ano doon, pen.
Yan, kung makikita nyo, related sa EPS. Ano, putulin. Tanggal na lahat dun, di ba? Pen flat screw na maliit. Done. May 12 dyan. Ping ano?
Lambot ah. First owner kayo nito, sir?
Hindi.
Parang na...
Nare-repair naman daw yun. Hindi, tapos kasi yun yung maingay. Maingay nung ano. Maingay siya tapos hindi naman nila natanggal ang ingay hanggang sa nasira pa yan. Maingay pagka ano. Doon yung napansin ko, hindi na ma-adjust ngayon yung ano.
Emergency.
Saan yung yabi?
Ito. Ayun.
Saan kayo nagpagawa, sir, nito?
Diyan lang sa may dyan, malapit dito. Sa Santa Teresa, kabilang barangay lang. Ah, kabilang bayan. Eh, tapos eh, hindi nga
Dito, kung makita nyo, binaklas natin yung EPS motor. In-inspect natin yan kung ano nagiging problem niya, kung bakit nag-a-appear yung ganung fault code, and then bakit matigas yung steering.
Electric engineer din magano niya, no, sir? Yung welding.
Based sa inspection natin, wala naman tayo nakitang damage or sunog dito sa motor na to, kundi doon sa contact ng carbon.
No, yun.
Yan. Then, yan. Gagawin natin dyan is try natin repairin kung anong gagawin natin.
Testing natin, sir.
Dito, ibinabalik natin yung motor. Ma-try na natin kung uubra na at magiging okay na yung steering.
Angat ko na ba?
Pakita ko sa inyo yung after nito maikabit.
Kita. Up.
Dito, kung makita nyo, malambot na. Dito, i-road test natin kung goods na goods na siya. Kasi ito ay 3 weeks hindi nagamit ni sir. Ang pagkakaalam ko is Pina-repair ito, pero saglit lang bumalik na kagad. Ito kasi sa atin, ni-repair natin, pero dito sure ball na tayo kasi may
Yung brakes, no? Ito na stock eh.
Oo.
Kumapit, no?
hindi
May dumi, nadumihan
Oh, itong
nagawa yung
lang eh.
ano, lambot na.
Lambot na, no?
nag-repair nito.
Ayun, tigas eh.
Kaya bumalik kagad yung problem.
Problem solved.
Dito, nagbigay tayo kay sir ng mahabang warranty.
Ito ay 3 weeks na stock.
Kasi guaranteed naman at alam natin na hindi na ulit mangyayari ito dahil sa ginawa nating repairs.
Hindi kasi magamit kasi yun nga, matigas nga manobela. Ito, bali,
Thank you guys sa panonood, and kung di pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe and click the notification bell button para ma-update kayo sa susunod naming mga video.
ni-repair natin ang ano,
Thank you!